Mga ka-sports, kamakailan ay nasaksihan natin ang laban ni Manny Pacquiao at Mario Barrios sa pag-aagawan sa WBC Welterweight Championship title na ginanap sa MGM Grand Garden Arena, Las Vegas noong Hulyo 19, 2025 at Hulyo 20, 2025 dito sa Pilipinas. Nakita naman natin ang kanyang kalaban na si Mario Barrios na siya ay two-time division champion at may height na 5'9", may edad na 30 years old at ang kanyang reach ay 70. So siya po ay nasa kanyang prime. Samantalang si Manny Pacquiao ay 46 years old na may height na 5'5 and a half at may reach na 67 at ito ay may wins na 62 wins, 8 losses, 2 draws, 39 knockouts. 8 division title na po si Manny Pacquiao. So ibig sabihin, the GOAT na po siya. Kumbaga marami na po siyang experience at pinagdaanan sa larangan ng boxing at tunay nga na siya ay kilalang kilala na. Samantalang ang kanyang kalaban na si Mario Barrios na taga San Antonio, Texas, USA ay nasa prime pa ng kanyang career o nasa prime ng kanyang kalakasan. At ganun pa man ay hindi nagpatinag si Manny Pacquiao na bagamat mas matangkad ang kanyang kalaban at mas bata, eh talagang ginawa niya ang kanyang makakaya upang ipaglaban ang Pilipinas at ipakita sa kanila na kaya pa rin niyang makipagsabayan sa mga mas bata sa kanya at siya ang tunay na the GOAT. Kaya ang kanyang kalaban na si Mario Barrios ay malaki ang kanyang respeto kay Manny Pacquiao bagamat siya ay nanatiling defending champion sa kanyang title. Ganun pa man ay naniniwala si Manny Pacquiao na siya ang tunay na panalo dahil sa kanyang pinakita ay nandoon ang kanyang pagsisikap upang ipakita sa sambayanan na siya ang panalo sa laban. Ganon din sa mga ibang analyst na naniniwala sila na si Manny Pacquiao ang talagang panalo. Ganon pa man ay posibleng magkaroon ng rematch o part 2 ang kanilang paglalaban ni Mario Barrios. At pinakita naman ni Manny Pacquiao na kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga mas bata sa kanya at hindi siya nagsisisi sa kanyang ginawa. Sabi nga niya eh kulang lang siya ng pagiging aggressive at dahil sa eleksyon ay kulang pa siya ng practice. Kaya sa susunod ay talagang paghahanda niya gaya ng kanyang sinabi. Bagamat sa kanyang edad na 46 ay pinakita ni Manny Pacquiao na siya pa rin ang people's champ o pambansang kamao. At ginagawa niya ito para sa legacy ng kanyang bansang Pilipinas at upang ipagmalaki siya ng kanyang mga kababayan na Pilipino. Muli, ito si LA para sa LA TV Sports and Viral Videos. Please subscribe and like the button. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.